Hello, hello! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Kain-kain tayo saging. Ayan o, sausawan, sili, may asin. Ayun, ang saging ni Manoy. <laughs> Ang saging ni Manoy pala. Oh, kain tayo. Sarap. Mmm, malutong-lutong. Sarap ng saging. Sino sa inyo ang nakaka-relate dito na sa probinsya? Yan, pag wala tayong bigas, pwede natin kainin yung saging. Mm, sarap. Bagong pitas, guys. Mm. Nakagat ko pa. May buto. <laughs> Tumunog. Mm. Neng, halika na. Mm. Ang tawag nito sa Bicol, parang ito sa labo. Parang parang galyang. Mm. Alala ko sa Bicol yung galyang. Comment na kayo dyan kung kayo nakakakain ba ng saging. <laughs> Saging ni Manay.
Ni Manoy.
Ay, ni Manay at saka ni Manoy. <laughs> Sinawsaw sa asin. May sili. Kung kayo nakain ito, comment kayo dyan. Padadalan ko kayo ng saging.
Ito na oh.
Ano, palalamog ko yung saging dyan sa inyo. <laughs> Halika na dito. Dito ka na, upo na, oh, oh. Para mabidyoan naman kayo. Ay, yung aking magagandang manugang kasali. Oh. Nakain kami ng saging ni Manoy. <laughs> Comment na yung mga kumakain nito dyan. Kain ng saging. Ito naman iba. Oh, iba ang trip. Apple. <laughs> Apple na sinawsaw sa asin. <laughs> Ay, hindi pala. Apple na sinawsaw sa asukal. <laughs> Bakit sinasawsaw mo ba sa asukal ang trip mo? <laughs> Ay, ako, ay, akala ko. Ano pala, dessert niya yung apple. <laughs> Ah, yung saging pala sinawsaw niya sa ano, asukal. Pwede, pwede. Kanya-kanyang trip. Pero sa amin, oh.
May asin. Oh, yan aking manugang, oh. Yung mga ganda kong manugang. Ayan, oh, nagsisikain, oh. Mm, di ba? Kahit paano nakain ng saging.
Ah, live na? Mm.
Video lang. <laughs> Mm. Nga laban mga guys, kasi nabubulunan na ako. Comment na kayo ha. Palalamog ko saging nyo. <laughs> Bye-bye. <laughs>